Mga Lods, gusto niyo ba rin magkaroon ng kambal tulad ko?
Ang akong iro sa balay, pre ba? Pwerteng brighta, ug maglumba ang auto og kabaw, asa makana, pre?
Ganito? Ganito ang gagawin nyo.
Siyempre, pre.
Siyempre mga Lods, punta tayo sa CapCut. Pagkatapos nakita mo na ang CapCut, tap po natin. Tapos sa new project po tayo mga Lods, tap. Hanapin natin yung video na ginagawa natin, yung nag-acting tayo na para tayong artista. Ito mga Lods, nakita natin. Itap po natin. Ito, tap po, add. Pagkatapos na add, kunin ko muna ang sounds mga Lods. Ito volume, i-zero po natin para walang sounds. Pagkatapos mga Lods, ha, maghanap tayo ng timing mga Lods doon sa dulo. Ito mga Lods, nag-acting-acting ako. Ako lang nag-iisa. At ito, pagkatapos pumunta din ako sa kabila. Nagpalit ng damit. Ito mga Lods, yan ang gawin nyo. Pumunta tayo sa dulo mga Lods. Ito. Ito. Itap po natin ito. Pag na-highlights na, split po natin. At saka, ito mga Lods, ito, i-overlay po natin. Hanapin po ang overlay. Pag nakita na overlay, itap po natin. Ito, dalawa na. Ang nakikita po natin mga Lods, ito, yung nasa baba, yung na-overlay. At itong sa itaas, hindi po nakita kasi natap-, natakpan niya. Para makita ang dalawa mga Lods, hanapin po natin ang mask. Itong sa baba, may overlay ang itap po natin. Hanapin po natin ang mask. Pag nakita niyo yung mask, itap po natin. At yung hori-, horizontal gagamitin natin. Ito. Yung naka-yellow line mga Lods, iikot lang yan. Ikotin natin.
Ito, dalawa na sila, di ba? Ikutin mo lang mga lods, oh. Ganyan. Ganon. Isa lang. Pag iikot natin, makita na yung kaluha ko. Ikot mga lods. Yan. Kailangan mga lods may gap ito talaga, oh. Kaya kung maganon, maputol. Ganon, maputol. Kung dito, maputol. Kailangan center talaga mga lods. Yan lang ang gawin mga lods. Mask lang talaga. Yan. Pag okay na mga lods, itong puti, i-drag po natin ito para mapantay. Yan. Kaya kung ganon, parang mapantay lahat. Kung tapos na mga lods, dalawa na, ah, check mo na. Yan. Tingnan po natin mga lods ha, na timing ba? Yan, dalawa na sila mga lods. Ganyan, ganyan lang mga lods. At kayo na mag-timing para sila nagkausap-usap. Alagyan natin ang sounds. Ito, volume lang mga lods. Ah, ikaw na bahala sa volume. Tapos check. Ito.
Pre, ug maglumba ang auto. Siyempre, pre.
Hindi na ano. Hindi timing.
Pre, ug maglumba ang
Kung hindi man timing mga lods. Ito, i-cut natin ito. Sa baba. Yan. Ganyan mga lods, oh. Ikaw lang ma-timing.
Pre, ug maglumba ang auto kabaw, asa makana pre? Siyempre pre, ari.
Dire. I-cut natin ito mga lods kasi i-cut-cut lang para ma-timing. Huh? Yan.
Pre, ug maglumba ang auto kabaw, asa makana pre?
I-cut-cut lang mga lods para ma ano, ma-timing.
Siyempre pre, ari ko sa auto.
Yan.
Kay kusog kay mo dagan.
Yan, ganyan ang mga lods. Pag natapos ang mga lods, i-export na yan. Yan lang kadali mga lods. Kayo lang ang mag-timing. Mag-acting-acting kayo na para kayong artista. Kung nagustuhan nyo mga lods, like, share, and comments naman kayo mga lods. Salamat po mga lods.